Ano po ba ang nakita na o kaya nakita under the leadership of Governor Bombit Adiong at tayo'y nagpalabas ng regulation patungkol nitong pagmimina sa ating probinsya?
Basically ho, alam naman natin na kahit saan naman tayo pumuntang lugar, mayroon talagang mga nagmimina. So, before, wala ho kasi tayong policy, wala ho tayong ordinansa or codes na pwedeng maging basihan ng ating provincial government para i-regulate yung ating itong mga nagmimina dito sa probinsya ng Lanao del Sur. Then, nung nagkaroon ho tayo ng environment code, doon ho nakapaloob yung paano ho gamitin yung ating mga natural resources. Isa na ho yan, yung ganyang pagmimina. So, nung nagkaroon ho niyan, automatically doon sa code na yon, meron hong tinatawag na yung PMRB. Isang parang institution, board na sila yung magre-regulate ng mga patungkol sa ating minahan. So ngayon, tinuldukan lang ho talaga na magkaroon ng stop muna lahat ng operation, then mag-register sa ating ang nag-approve ng registration is ang provincial governor para at least naman yung mga ginagamit, yung mga natural ano natin, alam ho ng bawat isa kung hanggang saan yung dapat na pagmimina. Sa provincial government, 5 hectares below yung pwedeng i-approve ng ating provincial government.
Ayun.
Pag 5 hectares pataas, sa regional government na yun. So yun ho yung ginawa nating hakbang.
Anong klaseng pagmimina po ba itong pinag-uusapan natin? Are these small time mining? Are these big time mining?
Actually, may small time, may big time na ano.
Oh, talaga, dalawa.
Meron ho. Kaya lang, yun ho yung, kumbaga, malagyan siya ng batas kung papaano ba. Kasi unang-una, wala hong nagbabayad eh.
Oo, at saka doon sa mga areas na sakop ng ating mga mayor, eh merong mga small time mining na Merong iba ay dinadaanan lang natin, meron namang iba na Oo, alam naman, <laughs> alam naman natin yan.
Meron ho. Oo, alam naman natin yan.
Iba na secluded na, medyo malayo pero ongoing pa rin. So eto 'yun, eto may it be large scale o kaya small time mining.
Opo. Oo, pareho yung small tsaka yung big time na mga ano. Kasi
Ayun.
kahit saan naman tayo dito, di ba, alam naman natin, nakikita na ho natin yan sa ating mga, mayroon pa nga sa gilid lang ng highway.
Kaya nga eh.
So yun ho yung ginawan ng aksyon. Although matagal na itong problema.
I see. Paano naman po, paano naman yung naging tugon ng ating mga mayor?
Pero inayos naman natin.
Nung kahapon lang ho, meron nagkaroon ng signing na nandun yung mga mayors natin para i-enforce na ho yung ating ano.
Oo. Okay, was it overwhelming? Lahat po ba ng ating mayor ay nakaisa dun sa signing?
Opo.
Kasama o hindi?
Meron ho, witness ho sila.
Ah, okay.
Witness ho sila.
Aha.
Nandun din ho yung MENRE, yung ministry ng at dito sa regional government, nandun ho sila, ang provincial government and yung mga municipal mayors natin para at least once na i-implement na to, alam ho ng ating mga mayors yung mga rules kung papaano ba ito ano.
Ayun, oo. Mhm.
At saka para malaman nila na pag may mga ganyan kasi may mga share yung bawat LGUs, barangay, municipal and provincial.
Mm.
Kasi marami ho sa atin dito na hindi ho nila alam na meron dapat binabayaran na buwis.
Ayan.
Kasi yung iba ho, ang iniisip, nasa lupa ko naman to eh.
Oo.
So gawin ko na ito.
Oo.
Ni kailangan ho natin mag-register or magkuha ng approval from the provincial government para at least nakapaloob na doon yung lahat ng rules, kumbaga yung share, kung paano yung sharing ng profit nung ano. Kasi whether we like it or not, meron ho talagang share yung host na barangay, host na munisipyo, and of course the province of Lanao del Sur.
Mm. Oo, kumbaga every mining activity, so kaya eh, found mined or mined mga minerals in the area are not sole exclusively owned by those kung nakalagay sa lupa niya.
Mm. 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 Oo.
Nabanggit niyo po nabanggit niyo po, yes.
Alam naman ho natin yan eh. Yung mga natural resources eh. Opo.
Nabanggit niyo po kanina, Vice Gov, na kay sa opisina ng gobernador kukunin yung lahat ng permit.
Opo. Ang Office of the Governor ang magbibigay ng permit. Yun ho yung nakasaad sa batas.
Okay, paano naman po ang how serious it is ito pinanukala at pinapatupad ng opisina ng gobernador?
Nung nagkaroon ho tayo kahapon ng signing, siyempre para nandun din ho yung mga mayors natin, para rin ho makita ng lahat na tayo, seryoso tayo sa lahat ng ating pinapatupad na batas. Hindi lang ho tayo gumagawa ng ordinansa or codes na hindi naman natin ini-enforce.
Mm.
So at least yun, parang warning na rin yun and masabi sa lahat ng mga big time or small time na kahit may operation kayong ganyan, kailangan nyo pa rin kumuha ng permit. So yung pagkuha naman ng permit, nandyan naman din ho yung PMRB, yung Provincial Mining Regulatory Board.
Ayan. Ayan. May
Sila ho yung mag-endorse.